Hi guys! Magandang Monday afternoon here in Bulacan. Kararating ko lang guys at ito, uh, nag-take out lang po ako ng pagkain. Kasi
Umadundan mo.
wala lang, nag-take out lang ako ng pagkain para sa kanila guys. Tara guys, magtanghalian tayo. Tanghalian to guys ah. May pinuntahan kasi ako. Tara, kain tayo guys. Daldalan muna tayo. Mapapayo ko lang sa mga kabataan ngayon. Mahal na, mahalin natin ang ating mga magulang, lalo na po yung aking, ating mga nanay. Um, respeto natin sila kasi meron talaga sa family na hindi magkakasundo. Talagang ano siguro yan, kumbaga, um, meron talaga sa buhay natin na yung family natin yun pa yung hindi natin kasundo. At meron din talaga na yung nanay at anak ay lagi nag-away. Pero baliktarin man natin ang mundo, kung wala ang iyong nanay, wala rin po kayo. Kaya mahalin natin yung ating nanay habang buhay pa sila. Kasi pag nawala sila, baka, baka, baka magiging late yung pagsabi mo na mahal kita nanay. Kasi parang napapanood ko yun eh. Ha? Napapanood ko talaga yun. Kasi parang may nangyari yun na nawala yung nanay niya. Tapos dumating yung anak. Inay, inay, mahal na mahal kita inay. Mahal na mahal kita inay. Todo iyak yung anak. Pero nung buhay pa yung nanay niya, napakasalbahe niyang anak. Wala siyang galang, nagsasasagot siya, utusan lang siya magsaing. Ayaw niya. Tapos, kumbaga, um, may sasabihin na sa kanya yung nanay niya, talagang meron siyang katwiran. Ayaw niya sumunod sa nanay niya kasi nga parang impluwensya din minsan siguro ng barkada at saka yung mga, ano tawag nito, yung mga gadget ngayon at saka sa mga napapanood, uh, sa school, barkada, kumbaga yung mga bata ngayon, hindi naman po lahat. Wala po talaga silang galang sa nanay nila. Uh, kung sagot-sagutin nila, akala mo kapatid na lang nila. Tapos yung mga sagot pa nila, mga wala pa yan sa hulog ah. Uh, edi wow. Ganon. Ganer. Uh, kumbaga yung mga word na ewan ko. Parang ako ay natatawa. Yes guys, mahalin natin ang ating mga magulang habang buhay pa sila. At saka sa family po talaga hindi maiwasan na hindi po talaga meron talaga part ng family na hindi magkakasundo. Pero sa akin, ipagdadasal ko na lang yan. Kasi at the end naman, family pa rin ang magtutulungan. Kung may mga family kayo or may mga kapatid kayo na hindi nagkakasundo, Saan dit magkakasundo. Kaya lang minsan kasi parang sa family kasi, ano mang gawin mo sa family mo, mayroon talaga rebelde dyan. Mayroon talaga na kahit gawan mo na siya ng kabutihan, masama pa rin tingin sa'yo. Kaya syempre may mga ganong, ah, tao kasi parang minsan kasi maisip mo na mas mabuti pa nga siguro ibang tao kaysa pamilya mo. Pero, ah, siguro kanya-kanya ng ano po yan, ng sitwasyon sa buhay. Kasi kung may yung, yung, yung asawa ng kapatid mo, kung siya ay sakim at, ah, may inaangkin na hindi naman kanya, tapos yung inaangkin ay sa inyo yun, ipag-pray mo na lang siya na matauhan siya kasi at the end talaga, mananaig pa rin kung sino yung may-ari nun. Dahil hindi naman sila papayag na mapupunta yun sa taong alam naman nila na hindi karapat-dapat. Pero isipin pa rin natin sa sarili natin na prayer, the most talaga yan. At saka siguro, talagang may mga tao din talaga dyan na yun pa nga, kaibigan mo pa sila, pero kung alin pa yung sila ang kaibigan mo, sila pa ang magpapahamak sa'yo, sila pa yung itong maraming sinasabi at sinasabihan ka na nagbago ka, magbago ka. Pero at the end, ano bang dapat mo ipagbabago kung wala ka naman talaga <laughs> ibaba-, ipagbabago sa sarili mo, guys, di ba? Ako siguro minsan sinasabihan din nila ako na, ah, nagbago na siya. Why? Bakit ako nagbago? Ano ba dapat ipagbabago ko? Eh, wala naman, di ba? Parang minsan ang mga word na ginagamit natin doon sa tao ay hindi, ano, hindi, hindi tama, di ba? Kayo, kasi lahat tayo, pwede tayo may mga nangyayari sa buhay natin, may mga pagsubok tayo sa buhay, may mga karanasan tayo sa buhay, na normal po yan na, na nangyari sa buhay natin kasi tao lang po tayo. Hindi po tayo bakal. Tao, tao, <laughs> tao. Di ba, Ros? May mangyayari sa buhay natin na hindi din talaga natin inaasahan yan. At the end, talagang ako siguro sa dami nangyari sa buhay ko at narating ko ito na sa Panginoon na ako. Yun na po talaga ang last na ako ay magsiserve sa Panginoon. Kung may mga tao mang ayaw sa akin, wala akong pake sa inyo, ayaw ko rin sa inyo. Kung may mga tao man na talagang alam ko maraming taong nagmamahal sa akin kasi alam nila kung gaano ako kabait, kung gaano ako kabuting tao. Pero yun na nga, eh, may mga taong inggit, galit, na kahit mabuti kang tao, kahit mabait kang tao, masama ka sa tingin nila. Yun yung mga taong dapat ipagpipray natin. Kasi wala din po mangyayari sa buhay nyo kung pairalin nyo laging inggit. Yun po. Ah, magmahalan na lang. Kasi yung taong yun na kinaiinisan nyo, kinaiinggitan nyo, maraming nagawa sa buhay nyo at wala namang pinapakitang masama sa inyo. Pinapakitang kabutihan pa rin at kung anong magagawa niya, ginagawa ko para sa inyo. Pero kayo, hindi kayo masaya sa ginagawa niya. Ang nakikita niyo inggit, galit, dahil doon sa narating ng taong yun. Hi guys! Talagang napadaldala naman ako. Kain muna ako guys, nagugutom na ako. Have a nice day! Love you, love you! At thank you so much sa mga nanonood ng video. Thanks!